For this video nga, ang aming unang bakasyon ng 2023. Kasi nga 'di ba nung mga nagdaang taon, COVID, so hindi tayo pwedeng lumabas o gumala. Pwede naman, kaso ang daming bawal. So this time, lalabas kami ng Roma. So kasama nga namin pala si Papa kasi iuuwi niya yung kotse ni Christian. So inabot na nga kami ng liwanag at papunta na kami sa station ng Tiburtina. Nung umalis nga pala kami sa bahay, medyo madilim pa.
At yun nga, inabutan na kami ng liwanag. Inagahan talaga namin para hindi kami nagmamadali at yun ang pinakaayaw na ayaw ni Christian. At nasa station na nga kami, hintay na lang namin na dumating yung train. At yun nga, hintayin din namin yung oras ng alis ng train na sasakyan namin. At this time nga yan, nasa loob na kami ng train. At kung nakikita nyo, malamig talaga sa labas kasi ewan ko, summer naman. Pero siguro dahil dito sa part na to is walang gaanong mga puno. May mga puno naman pero syempre siguro dahil nga yung mahamog pa, kaya ganun. At yan nga, nagpapakita na ang haring araw. At napakaganda nga ng tanawin. Siguro mas maganda nga kalagi kung ang makukuha mong pwesto ay yung nasa tapat talaga ng bintana. So dito hindi ako makapag-video ng ayos, hindi ko makuna ng ayos. So sinusum ko lang talaga para hindi ko mahagip yung nakaupo sa tapatan ko. Dahil doon lang ako nag-video sa kabilang bintana. Kasi nandun yung mga tanawin na magaganda. At yan nga, dahil naiinip si Georgia, ito yata yung time na kumakanta siya. Tingnan ko.
Sarai, Super Rai,
O, diba? May pagmamalaki din naman yung boses niya. At yun nga, nandito na kami sa aming destination, Cesenatico sa Rimini. So, yan. Nandito na kami sa labas. Sa pinaka, nasa Cesenatico na talaga kami. So, inantay namin si Papi dahil nauna nga kami dahil dala ko yung tatlong bata at siya ang may dala ng aming balidya. So, yan.
Tingnan nyo naman si Bruno Mars. Ah, sino ka dyan? <laughs> So, naiinip na din yung mga bata kasi syempre yung biyahe nakakainip din nga. Tapos ito pala yung isa sa pinaka-tourist dito sa Cesenatico, tourist spot. Tapos, papunta na nga kami pala sa hotel. Yung taxi dito hindi by call. Kung sino yung naunang taxi na dumating, tapos kung sino yung nasa pila, dahil by pila siya. So, yun yung una sasakay. Tapos yun nga, nandito na kami sa harap ng hotel. Nakababa na rin kami ng taxi. At dito nga pala, maganda yung pag-welcome nila kasi meron mga, ano bang tawag dito? Yung mga kabataan na parang working student. Sila yung mag-aaliw sa mga bata sa simula. Tapos si Christian ay binigay na yung mga documents namin. Tapos, napaaga kasi kami ng dating mga 11. Pero ang check-in pa namin is 1 or 2 ata, ganyan. Then, dito meron silang table na maliit na may mga naka-print na na pwede nyong kulayan. So, yan. Almeno o at least meron silang napapagkaabalahan. Tapos ito nga pala yung kanilang playground sa loob ng hotel. So, maganda siya. Malawak. Tapos, hindi siya nakakatakot kasi covered siya ng buong hotel. As in, nasa loob siya ng hotel. Pwede mong iwanan dito yung mga bata kapag kakain ka or pwede rin naman ninyong ihabilin o ipaalaga. Yun na nga. Kasi meron all-inclusive kasi itong nakuha naming hotel. So, kasama na din dun yung pagpapaalaga ng mga bata. So kami, hindi namin pinalagaan kasi syempre nasa bakasyon kami tapos lalabas kami para lang, alam nyo yun, basta hindi namin sila pinalaga. Ayoko rin naman kasi nung lalabas kami, mag-i-enjoy kami mag-asawa tapos yung mga anak namin naka ano lang, alaga sa, diciamo, sa tata. Papaalagaan na parang may yaya, magbibigay sila ng gano'n. Yun. So yun nga, inaantay na lang namin na tawagin kami kasi yung kwarto daw ay nililinis pa. O hindi pa tapos linisin. Yun nga. Tapos binigyan na nga kami ng mga bracelet yan para alam na dito kami naka-check-in. At para, di ba nga, all-inclusive, para kita na agad nila yung bracelet namin kapag ano, yun, basta yun na yun. O, di ba, kasama ko si Bruno Mars. So, anong say? <laughs> Sino ka dyan? So, nakakatuwa lang dahil meron silang pa-freebies na yung botelya, lagay ng tubig, aluminum siya, tapos nakalagay nga yung pangalan ng hotel.
So, yun, may ganun siya. Tapos, yun nga, parang bag na pang spesa. Tapos, nakasulat nga ay pangalan ng hotel. Tapos, meron pa pala siyang kasamang profumo na pang sa bahay.
Dove sta
Yung may...
Eccolo.
Non è sakal.
Perché ano? Pwede naman talyahin mamaya. Dapat kaliwa.
At yun nga, kita nyo naman, nanay na nanay ang dating. Isa-isa ko nilalagyan yung mga bata ng bracelet nila. Kasi, syempre, si Papino, siya nag-aasikaso ng mga etchos-etchos dyan para hintayin namin yung pagpunta namin sa hotel. So, inip na inip na rin nga yung mga bata. O, tingnan mo, nag-iinarte na naman yung babae na yan. <laughs> Sus ko. O, diba, ang galing mang andira. Pero lagi naman siyang mas iyakin. Ang hirap, te. Ang hirap isa-isahin. Ang kukulit. Sarap mga tuktukanan, eh. <laughs> Char lang. Ay, nako, ang Bruno Mars ko. No, diba? Pati si Bruno Mars, kailangan ko lagyan ng bracelet niya. Ano ba yan, te? Hindi kaya mag-isa. <laughs> Hindi, ganyan talaga kami mag-asawa. Away bati kami niyan eh. At ako, syempre, ano pa ba? Eh di mag-isa kong gagawin yun sa akin. Yabang ako eh, di ba? Ay nako, at yan na nga, iniwanan ako ng mag-aama ko kasi meron daw part na merong ping pong ball. Ano bang tawag doon? Table tennis. Pero hindi naman ako sumunod doon. Hindi ko alam kung nasaang part sila. Yan, dyan pala daw. Pero hindi naman ako lumabas dyan. So, yun nga. Tingnan mo naman. Kahit mamayang tupa ang aming check-in, pwede na kaming kumain. O, di ba? Ang ganda dito. Ang daming foods. At malawak. Tapos, ang daming nag-aasikaso. Tapos, dito nga pala yung pool nila na nasa loob din ng hotel. Sa loob ng compound ng hotel. Meron na din ditong mini bar. Yan.
Ba't parang maingay na
Pwede kang humingi dyan ng kape, alak, cocktail, lahat. Ano na yun, wala ka nang babayaran. At yan na nga, tuwan-tuwa ng mga bata kasi pumasok na kami sa hotel. O, di ba, nagkakanya-kanya na sila, nagtuturan na kung sino sa taas at sino sa baba. Siyempre, wala na din naman akong ibang i-expect dito. May kama, may banyo, complete naman. May shower, may bidet, tas yung mga towels, yan, nandyan na lahat. So, ekenemes! <laughs> So, yan. Mayroon ding crib kahit hindi naman kami nag-request ng crib.
Mababa dyan.
At yan nga.
Sa tita.
Ay!
So, mag-start na muna akong Iayos yung mga gamit namin kasi kung nakaayos na
Ay, doon sa banyo. Ano parang naman hari.
Inisip ko na pupulihan.
dyan sa aparador, mas madali siyang kuhanin everyday. O yan, tingnan mo, kakarating lang namin, ginagalit na agad ako. At yan naman si Papa. May baon kasi akong gatas, gawa ni Irene at saka ni Georgia. Nagdedede pa kasi sila. Eh, doon ko nilagay. Eh, pinainit ko yun. Eh, kaya yun, umano, pumutok. Hindi naman pumutok ng maputok na putok. <laughs> Oo, malakas na malakas. Siyempre, yung pressure, kumbaga. So, yan nga, nag-start na akong maglagay. At yan, pinaamoy pa ni Papi yung gatas. Sabi ko, hindi na, itapon na kasi parang ano na, Janice na. Aba, pero in fairness, habang nag-aayos ang nanay niya ng mga damit, si Papa nakatuon sa mga kids. Aba, ay natagalan din naman akong mag-ayos na rin at sa dami ka naman naming dala. Eh, tapos ano pa, isang linggo kami din eh. Hindi naman isang linggo, mga 6 na araw. Ay, syempre, nakakapagod din naman nga. Ay, nako, sus ko. Tapos yung mga anak ko, lagi namang mama, mama. Nandiyan naman si papa nila. Ewan ko ba sa mga batang to? Nakakaloka. Yung mga pang-outfit ko dyan. Aba, in fairness, lahat ng dala kong pang-OOTD na gamit ko. Saka. Sa dami din naman namin dala dyan. Mga tuwalya na pang dagat, pang swimming pool. Dala-dala din namin. Sus ko po, hirap na hirap nga ako nung nagbalidya ako. Aba, ay kahirap naman talagang magbalidya, sus ko. Hindi gayong kadali, hindi mo malaman kung magdadala ka ng maraming damit o kaunti laang. Yun na lang nang yun ang iyong isuot. Pero syempre, marami akong pang-OOTD na hindi ko naman nasusuot sa ano, sa mga handaan. Ay didinit, wala naman masyado makakakitang kakilala. Ay di aking dinala, saka. At ari nga, at natapos na akong mag-ayos ng mga gamit. Inalagay ko na lang yung balidya doon sa ilalim at para hindi nga nakakalat. At yung mga sapatos doon sa ilalim din kasama ng balidya sa tabi. At tingnan nyo naman, makikita nyo naman si Irene. At syempre, iba pa yung mga tsinelas na pangpunta ng dagat, tsinelas na panglabas-labas na panggala. Aba, saka hindi ka magdala, ikapangit tingnan. Minsan lang ang gaganda ang itsura. At ari nga, yung mga gamit namin din na pang importante, mga cellphone, krema, lotion, pangkulot, lahat nandyan. Power bank, basta lahat. Diyan ko nilagay at para madaling-daling damputin kaysa ako'y maghahalwat palagi sa bag. Abay, biruin mo naman, bago pa ako nakatapos. O, at yung mga dala nga naming tubig, basta yung mga inumin na dala namin, inilagay ko na din muna doon sa ref. Yan, yung binuksan ni Irene yan ay maliit na Na ref. Tuwang-tuwa ang bata, ginawang laruan. Parang ngayon lang nakakita ng gayan eh. Sa bagay, ngayon nga laang. O, saka dala pa ni ate ang kanyang pangmalakasang belt. Banong-bano ang mga anak ko, sus ko. Palibasa nga ngayon nga laang nakapag-hotel ng garne. O, pati tablet, tigi-tigisa ng cellphone. Abay, anak yan daw yan ng mayayaman. <laughs> Yun ang sabi ng aking mga biyanan, anak yan ng mayayaman ha, saka. Paano'y maliligalig? Pag nagligalig ay gusto'y ibibigay lahat ng gusto, ay di yun. Oh, tingnan mo din eh, aba, ay pati ang ano, ang TV ay naiibo, naiipaling. <laughs> Hindi magkang-ugaga ang mga anak ko kung alin ang mga paglililikutin, lalo na si Erin, tingnan mo. Kung arigay naglalak mag-isa at marunong nang magpipihit. Ay nako, ari malalak sa banyo eh, kainaman batang ari. Aba, at syempre ay para din tayong nasa bahay. Ay rin nga yung dala naming ano, lagayan ng pinaglagyan ng gatas ay hinughugan ko laang. At babago pa nga laang kami din sa hotel, ikakarating laang, hindi ko pa naman gamay ang mga anik-anik din eh. Inihiwalay ko na din nga pala yung mga deodorant. Ako naman hindi pala deodorant, tuwing summer laang talaga at nagpapawis ang kelkelks. Inilagay ko na din dun sa baso yung mga toothbrush at para iisang dampot na laang. At may dala din naman akong mga shampoo namin. Pag iba nga ang shampoo namin ay talagang ano eh, nangangati at ang ulo at nagbabala ko bakin. At ang asawa ko may pabaon pa na ring Listerine na ari. Aba, ay nako, ay hindi naman nagamit, naiuwi pa din namin ng sarado pa rin. Kalo ko eh. At ako nga hirap na hirap, hindi ko man lang mabuksan. Ala ay, alafin ay hinayaan ko na lang sarado. Yan, at yun nga ang kabuuan ng aking pagliligpit. Abay, at least ay, ayan, ang aking mga shampoo, diga. Oh. Huwag niyo akong i-judge dahil nandun yung bote na pinaglagyan ko ng gatas. Para lang lagi kong alam kung nakikita ko, nagdala din ako ng ano, panghugas sa pecs nene. Alam niyo na. Say. Oh, ayan na yung mga gamit namin. Ayan yung binigay na bottle. Aba, taray, bottle. Kita pa ang patyan ni ate. Sikmura ang abot na re. Iniayos ko na din pala yung mga ano dyan, yung mga gamit nila lahat. O, diba? Ay, taray, si kuya nakakatulog na agad. Buti pa siya. O, say. Ayos, ang damit. Nakaano din yan, kay RJ, kay RJ lang, kay Georgia, Irene. O, say. O, aba, sino ka dyan? Superman, ang bilis superwoman pala. Ang bilis mag-ayos. Palibhasa mga nakakain na. Kaya okay nang mag-chenenes din eh.